Kabanata 9. Araw ng linggo noon, kaya nagpatanghali sa pagbangon si Lalaine. Pasado 9:00 na nang bumangon siya sa higaan at saka naligo. Dahil maalinsangan ang panahon, ay nagsuot lang siya ng maikling shorts at tinernuhan iyon ng manipis na kamisetang puti. Hindi na siya nagsuot ng bra, komo nag-iisa lamang siya sa apartment dahil ang maid niyang si Rosa ay next week pa ang dating. Wala rin naman siyang ine-expect na bisita. Hinayaan niya lang nakalugay ang basang-basa pang buhok at saka bumaba na patungo sa kusina upang magluto ng kanyang almusal. Nang buksan niya ang rice cooker ay napakaraming lamig na kanin ang naroroon. Isasangag na lamang niya ito, tsaka siya magpipirito ng hotdog, longganisa at scrambled egg. Puno ng kanin ang dalawa niyang kamay nang marinig niyang tumunog ang doorbell sa may labas ng pinto. Mula sa loob na tinungo niya ang kinaroroonan ng pinto at binuksan yon. Ganun na lang ang pagkabigla niya nang mapagsino ang bisitang dumating. Si Edward. Hindi siya makahuma. Lalo pa titig na titig si Edward sa kabuuan niya. Sa mapuputi at mabibilog niyang mga hita na nakalitaw ng husto sa napakaikling shorts na suot niya. Good morning! Sa wari noon lang natauhan si Edward at saka dumako ang mga mata nito sa maganda at maamong mukha ng dalaga. Good morning! Tuloy ka! Tumuloy sa loob ng apartment si Edward. Upo ka. Salamat. Naupo sa mahabang sopa si Edward. Dala ko na ang kotse mo. Heto ang susi. Inilapag ni Edward ang susi ng kotse ni Lalaine sa ibabaw ng mesita. Pasensya ka na't nagsasangag ako ng kanin, kaya marumi ang kamay ko. Ngayon lang kasi ako nagising, kaya ngayon lang ako magluluto ng almusal. Anyway, ano ba ang gusto mong inumin? Coffee? Tea? Or juice?
Coffee na lang, dear. Biro sa kanya ni Edward. Parang lumukso ang puso ni Lalaine ng mga sandaling yon. Kahit biro lang yon ay ang lakas ng epekto sa kanya. Black or with cream? With cream. Sandali lang ha. Nang tumalikod si Lalaine upang bumalik sa kusina ay hindi niya napansin ang paghabol ng makahulugang tingin sa kanya ni Edward. Tamang-tamang nakapagtimpla na ng dalawang tasang kape si Lalaine nang sumunod sa kanya sa kusina si Edward. Nagulat pa siya. Oh, may kailangan ka ba? Mas gusto kong magkape rito sa mesa habang pinagmamasdan kang magluto. Para may kakwentuhan na rin ako. Sagot ni Edward na humila na ng isang silya at naupo. Pwede, kung sasaluhan mo kong mag-almusal pagkatapos kong magluto. Biro rito ni Lalaine. Oo ba, hindi pa nga ako nag-aalmusal eh. Uminom lang ako ng kape bago umalis sa pad ko at kinuha ko na agad ang sasakyan mo sa motor shop. Maya-maya pa'y magkasalo na silang dalawa ni Edward sa almusal na iniluto ni Lalaine. Magkatulong din silang nagligpit ng mesa at naghugas ng mga pinggan. Hindi namalayan ni Lalaine na may tubig na tumapon sa sahig at nadulas siya rito. Kung hindi naging maagap si Edward na sambutin si Yay, baka bumagsak siyang nakatihaya sa sahig. Ay! Oops! Nayakap siya ni Edward sa bewang at hindi sinasadyang ang isang kamay ng lalaki napahawak sa ibabaw ng isa niyang dibdib. Nagkatinginan silang dalawa. Nagkatitigan. Maya-maya unti-unting naglapat ang kanilang mga labi. Sa unay banayad, hanggang sa naging mapusok ang halik na yon ni Edward na ibinuka pa ang mga labi ni Lalaine. Ang kamay nitong nasa ibabaw ng dibdib niya'y unti-unting gumalaw. Humahaplos. Masuyong masuyo. Pakiramdam ni Lalaine ay naliliyo siya sa kasiyahang nararamdaman ng mga sandaling yon. Napapikit siya ng mariin upang namnamin ang kasiyahang idinudulot sa kanya ng lalaking minamahal. Dumako ang halik ni Edward sa leeg niya, habang ang isang kamay ng lalaki nakapaloob na sa kamiseta niyang suot at malayang humahaplos. Kahit pinipigil niya ang kasiyahang gustong kumawala sa kanyang mga labi, ay hindi niya naiwasan ang pagkawala ng isang impit na daing ng kasiyahan.
Where's your room? Masuyo at pabulong na tanong ni Edward sa kanyang tenga. Tsaka lang biglang natauhan si Lalaine. Bahagya niyang naitulak sa dibdib ang lalaki at mabilis na inayos ang sarili. Bakit? Maang na tanong ni Edward sa kanya. Bakas sa tinig nito at mukha ang labis na panghihinayang. This is not right. Sabi niya na hindi makatingin ng diretso sa mga mata ng lalaki. Ayaw niyang malaman nitong siya man ay nanghihinayang dahil hindi natuloy ang nais mangyari ni Edward na gusto niya rin naman. And what's right then? Hindi siya nakakibo. Hindi kita girlfriend, hindi mo ako boyfriend. Pero hindi ba pwedeng magkaroon ng unawaan at ugnayan ang dalawang tao kahit walang ligawang nangyari? Magpapalit lang ako ng damit. Excuse me. Iwas ni Lalaine. Bago pa nakapagprotesta si Edward ay mabilis nang nakalayo ang dalaga at nakapanhik sa itaas ng bahay. Tila nauupos na kandilang napaupo sa may gilid ng kama si Lalaine. Bigla siyang napakislot at napatayo nang marinig niyang pumihit ang doorknob sa pinto ng kanyang kwarto. Walang sabi-sabing pumasok si Edward. Anong ginagawa mo rito? Hindi sumagot ang lalaki. Hindi siya nito hinihiwalayan ng tingin habang unti-unting lumalapit sa kanya. Pwede ba? Lumabas ka na? Gusto niyang magpakita ng tapang. Ngunit parang nawawala na siya ng lakas na tutulan ang nais mangyari ni Edward. Kung ayaw ko. Tila nakakalokong tanong sa kanya ni Edward. Sisigaw ako. Banta niya. Then, shout! Naghahamon pang sabi ni Edward. Pero hanggang sa tuluyan nang makalapit sa kanya ang lalaki at ngayon nga'y yakap na siya nito ay hindi niya magawang sumigaw. Akala ko ba'y sabi mo ay sisigaw ka? May pilyong ngiting gumuhit sa mga labi ng lalaki habang dinadampian siya nito ng maiinit na halik sa leeg. Pagkaraan ay binuwal na siya sa kama ni Edward. Edward! Nang mga sumunod na sandali ay tila papel na lamang si Lalaine na tinatangay ng agos. Hanggang sa tuluyan nang naipagkaloob niya sa lalaki ang kanyang kabirhinan. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Bulong niya sa isip, habang nakatunghay kay Edward na nooy nakahiga na sa kama at nagpapahinga.
Akalain ba naman niyang magagawa niyang ipagkaloob ang kanyang sarili ng walang kasiguraduhan? Mahal kasi niya si Edward. Noon pa man at magpahanggang ngayon. At kapag mahal mo ang isang tao'y walang imposible. Napabuntong hininga niyang sabi sa isip. Alam niyang nakapikit lang si Edward pero hindi naman ito natutulog. Gising na gising at siguro'y nag-iisip lang. Ngunit nagulat pa rin si Lalaine nang bigla siyang yapusin ng lalaki at paliguan ng halik sa mukha't leeg. Pagkaraan ay muli na naman itong pinagsawa ang mga labi sa paghalik sa kanyang labi. At muli naulit ang kanilang pagniniig. Nang mga sumunod na araw ay lagi na si Edward sa apartment ng dalaga. Pagdating ni Lalaine sa gabi mula sa kanyang trabaho ay nadadatnan niya na sa may labas ng gate ang lalaki na nasa loob ng sasakyan nito at naghihintay sa kanya. Nakaramdam siya ng awa kay Edward. Kaya minabuti niyang ipahiram kay Edward ang duplicate key sa kanyang apartment para hindi naman ito magmukhang kawawa sa may labas sa kahihintay sa kanya. Ganoon ng ganoon. Madadatnan niya na si Edward sa loob ng kanyang apartment. Naghihintay sa kanya habang inaabala ang sarili sa panonood ng programa sa telebisyon. Ang lagi pa nitong pinapanood ay ang Newswatch sa kanilang istasyon, kung saan isa siya sa mga newscaster. Kung minsan ay darating siyang nakaluto na ng hapunan nila si Edward. Kung minsan naman ay siya pa ang nagluluto pagdating niya. Sabay silang maghahapunan, pagkaraan at nagsusubuan pa. Upang pagkatapos ay mauwi sa paniniig sa kanyang kwarto. Pagsapit ng hating gabi ay tsaka lamang uuwi si Edward sa pad nito. Maraming beses nang may nangyari sa kanilang dalawa ni Edward. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin kasiguraduhan sa parte ni Lalaine kung ano ba talaga siya sa buhay ng lalaki. Kung girlfriend na ba siya nito? Kung mahal ba siya ni Edward o nananatili lamang siyang panakip-butas sa naiwan na puwang ng dati nitong nobya na si Alisa. Hanggang ngayon ay nangangapa pa rin siya sa dilim. Ngunit hindi maikakailang maligaya siya. Actually, maligayang maligaya. Siguro, hindi lang masalita si Edward. Siguro'y sapat na rito na tahimik lang na nagkakaunawaan ang kanilang mga damdamin. But deep inside, siguro'y mahal din siya ni Edward, tulad ng pagmamahal niya sa lalaki.